Hello guys! Another video, another vlog. So magbo-vlog naman tayo guys no sa ating mga tsinelas na dumating. Kasi wala tayong mga tsinelas. So umorder ako guys ng mga pang matanda at pang mga batang tsinelas. So, meron tayong beach walk. Ay! Huwag nag-aaway! Nag-aaway ang aking mga junakis na maliliit na. Doon kayo mga bibis! Doon mga bibis! Yung aking alagang puting aso guys, nanganak kasi. <laughs> Ayan oh. Yung mga kit, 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 kit yan. Ang kit, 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 kit yan. Ang kit, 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 kit yan. Ang kit, kit naman ang bibi niya. O, labas muna kayo doon. Uy, bibis. Labas doon, uy. Labas doon. Labas doon. Labas doon. Labas doon. Labas, labas, labas. Labas. Doon, doon. Labas, labas, labas. Labas doon. Pwede pumasok. So, ayan. Bubuksan natin guys yung ating tsinelas. Tsinelas na ano ba to? Beach walk, monoblock. Yan. So, 14 pirasong beach walk guys, no? Anuhin natin. Open natin. So, bilangin natin kung tama ba yung bilang ng ating mga tsinelas. Bili ko nito guys ay nasa 149 pesos. Ibebenta ko siya ng 170 pesos. So, meron tayong 21 pesos, no? Nakita dito. So, sa bayan guys, kasi nung naubusan ako ng sizes nung bumili dito, taga dito sa amin, doon siya bumili sa bayan. Ang bili niya guys, 200 na beach walk. Grabe mahal. Since bayan nga, no? Kaya mataas. Yan. So, taas natin yung ating camera para makita niyo. Yan. Oops! Ayan. So, meron tayong, yan, oh, brown. 8 to 9 na size. Bilangin natin. 1, 2, 3, yan, 4, 9 to 10, no blue. 5. Iba-iba ano nito guys, no sizes. Ano ba? 5, 6, yan, ano. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tama, 14 pieces. Yan. So, may mga naghahanap ng ganyan. So, may naghahanap din ng puti. Ayan. 7 to 8, 8 to 9, tsaka 9 to 10. Ayan. Ayan. Yung mga tsinelas, guys, ng beach walk. So, yan ang bintahan ko, guys, 170 pesos. Kuha ko ay 149 pesos. Ayan. So, next natin yung isang box. So, ito naman yung sa mga, dito na lang pala yung camera no, para kita. <laughs> Tayo na lang ako. Ayan. Ito, pambata to guys. So, asan yung ating gunting?
Mawawala yung ating gunting. So, buksan ko na lang, no? Oops. Sobrang liliit pala nito. Ayan. Meron tayong, yan o, Captain America. Maninipis pala. Kaya pala mura. 39 pesos. Yan o. 39 pesos. So, benta natin 50 pesos. Yan. Yan, maliliit. So, madami namang maliliit dito na bata. Yan. Spider powder. Spider power pala. <laughs> Ayan, spider power. Maninipis lang siya. Yan, may pambata din na pambabae. Yan, oh. Barbie. Tapos, Sofia the First. Yan, Sofia the First. Meron ding Avengers. Yan, Avengers. Tapos, Spider-Man. Tapos, ano ba to? Superman. Maliliit. Tapos, Frozen. Manipis lang siya, no? Yan, oh. Tapos, Spider Power, Spider-Man. Yan. Ito yung pambata. Tapos, another, ano guys, nabuksan natin. Ito naman yung mumurahin nating tsinelas. Yan, pang matanda. O, buksan natin. Ito yung best walk. Hindi siya beach walk. <laughs> Hindi siya beach walk, no? Best walk. Iba yan. Talaga mga Bisaya, guys, no? <laughs> Minsan, kahit matagal na sa Maynila, talagang lumalabas pa din yung pagkabisaya. Matigas ba yung words na nababanggit? Pero okay lang yun. <laughs> Ang problema dyan. So, yan. So, meron tayong 9 to 12. Ayan, guys, o yung best walk. Parang may ilan bang kulay nito? 1, 2, 3. 3 colors siya. Yan, oh. Yan. Mura lang to, guys. Magkano ba to? 39 pesos din ata. Ito 39 din to eh. Ito 39 din to. Yan. Oh, ganda ng kulay, oh. Diba? Medyo ano lang siya, guys. Compare sa ano kasi beach walk, malambot yung apakan niya. Ito kasi medyo rough. Yan, oh. Pero may mga bumibili pa rin ito. May naghahanap kasi ng mura. Yan. So, yan. Meron tayong brown. Yan, oh, white na brown. 3 colors at 2 colors. So, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5. Meron pa. Ito pa. Lagyan muna natin. Yeah. Oh. Dami natin tsinelas. 5. Meron din ganyan, guys, oh. Diba? Ganda ng mga kulay. 6, 7, 8. Yan. Red, blue. 9. Yan, oh, black, green.
10, 11. 11 pieces. Ilan ba to? 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Basta 11 pieces to guys. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda. So, yan yung ating mga tsinelas guys. So, yan naman ay ilalagay ko doon sa taas para meron ng laman yung ating ito. Kasi guys, yung aking lagayan ng mga beach walk, oh, ito yung basket na to. Ayan. So, wala na siyang laman. So, bukas guys, mag-aano naman ako. Magtutour tayo ng aming tindahan. Kasi at least may mga laman siya. Kaya lang madami ding wala. <laughs> Like doon sa 1.5, naubusan ako 1.5, no? Para ako nakabili. So, ayan. So, ito yung ating mga tsinelas. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Ito yung ating tsinelas sa gabi, di ba? Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!